So ayan mga palangga, hindi oh. Ano unsa man ako? <laughs> Nakuyawan. <laughs> Ayaw ko ano na kay makuan manghud na. Ayan mga palangga, nakabili yung aking asawa ng ulam yan. Sarap. Ano kaya to? Ano ba to? Chapchoy? Gulay, oh. Wow. Alagbatong. Tapos kanina chapchoy chapchoy. Tapos kapon pansit pansit. Piti na kayo na itlog usa ka buok para sa anak. Bate na na. Ah, galuto dahil sa kuan mo na siya nakuyawan. Kasi may gisagol na naman.
Chorizo.
Uy, kalami ana. Pero lami ka na. Ah, murag mas lami man ang ukay kaysa <clears throat>
Diba?
tamis ka ba? Tamis ka naman. Sunod sa 6 years na tong pagkuyog, mag 7 years na ta. Karon pa ba ko kabantay o nakakita nga naghimo kag inana.
We.
Oh.
Alam pa.
Kuyawan ta ani ba sa kay lasa ani ato kidaga.
Kakapanood niya ng video pa.
Di ka ta maglaway ana sa kadaghan sa bitsin.
Wala pa na ako nila timplahe pa.
Kuyawan ta ana. First time na.
Patimplahe, timplahe pa.
Atong takway wa kay magamit atong takway mga palangga oh. Murag nalayos na siya gamay pero kaya pa na ko ini. Wa ko kapamalit og gulay wa pa. Lami na kay kagulay karon kahit sa may gulay nga kuan kay pag dili man gud presko ang saluyot di ko ganahan wa ko gaano mo palit og saluyot basta dili presko. Na mantina sa tanan tong gulay nga napalit yung mga palangga sa mga kasalingan ng bahin ba. Ana ta diha ka kuan. Murag ta gamay kay murag ug modikit mo trapita gud murag lami-lami man pud nang gaukay gud. Tao ta tong balanse oh. Disgrasya na pud na dayon. Ana relax relax ta dire. Natulat ta karon sa maluto. Ambot og maluto. Maluto ka naman.
Ha?
Sinangag na no?
Isa maluto na nga. Lagyan ng kalayo.
Uy. Kuyawan ko ana ba? No? Ug modikit ka diha murag makurintihan niya ron. Mo nang di jud ko modikit-dikit diha kay delikado nung lugar ha. Maayo kay namukay diha. Master na. Pastila no.
Ukay gali ka.
Agay! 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 Lambe. Pastilan. Sabi tubig mang. Buta kana rin sinangag ang butangan mo tubig.
Ako magmaylo ko.
Aw.
Hindi ka magmaylo?
Ah, butangan mo Milo.
Hindi ka magmaylo?
Uy, first time na. Ang sinangag butang Milo. Kumbate, lami na. Ikaw pa. Pero first time ko makakaon na. Sa lasa na. Mga palangga, di na ta magdugay. Ang importante na lang tayo mapos ba. Basta, di lang ito kalimtan ha. Ug madato man tag mapobre, mao ra gyud akong ikabilin ninyo.
Nga istorya. Ayaw gud mo kalimot og pautog. <laughs>